So, wala nga akong magawa. Hinihintay ko nga yung friend ko para mag-online. Pero tulog na pala. Kaya, hihintayin ko na naman. Ano ba yan? Huwag na pala hintay. Bukas ko na i- bukas ko na i-record, guys. Ay, natake ako ng damage. So, gagawin ko ay, alam niyo na, maglala maglalak maglalawak muna ako. Pero walang magawa. So, kaya nga, huwag ko na hintayin. Bukas ko na ata i-record. Bukas ko na i-record, guys. Bukas na. Ah, ah, aw, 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 aw. So, mamaya na pala ako nag-end fight. Nagbabag lang yung horse. Nagbabag. So, bukas na natin i-record yan. Bye-bye. Bye. Ooh, bye-bye. Bye. Yes, bye-bye na.